Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ika-15 taon noon ng paghahari ni Emperador Tiberio. Si Poncio Pilato ang gobernador sa Judea, si Herodes ang tetrarka sa Galilea, at ang kapatid naman niyang si Felipe sa lupain ng Iturea at Traconite. Si Lisanias ang tetrarka sa Abilinia. Si Anas at Caifas naman ang mga pinakapunong saserdote noon. Nang panahong iyon, nasa ilang si Juan na anak ni Zacarias. Dumating sa kanya ang salita ng Diyos. Kaya't nilibot niya ang mga lupain sa magkabilang panig ng Jordan at nangaral. Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at pabinyag kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos. Wika niya, sa gayo'y natupad ang nasusulat sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Tatambakan ang bawat lambak at titibagin ang bawat burol at bundok. Tutuwirin ang daang liko-liko at papatagin ang daang baku-bako. At makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ikalawang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon o tinatawag nating Adbiyento. Sabihin niyo nga po, Adbiyento. So muli, para sa mga ngayon lang ulit nakapagsimba, so mayroon pong 4 na linggo ang Adbiyento. 4 na linggo na ating pong pinaghahandaan bago ang pinakamahalagang araw, ang araw ng Kapaskuhan o ang pagdating ni Jesus. Kaya nga sa atin pong harapan dito, mayroon tayong korona ng Adbyento at dalawa na ang kandila na mayroong sindi. So ang mga kandilang ito sumisimbolo sa 4 na linggo. Kaya habang sinisindihan kada linggo, mas lumalapit at mas yung excitement, no, na dapat nating maramdaman ay pataas din ng pataas, yung saya. No, hindi tayo habang papalapit natatakot tayo, kundi habang papalapit ay nagle-level up yung excitement sa atin kasi yes, no, sana dumating na ang Diyos. Sana dumating na ang Panginoon. Kung hindi man dumating ngayon, ipagdiriwang natin yung kanyang unang pagdating. Malinaw po ba? Uy, tulala eh. Oh, magpapasko na. Hindi tayo pwedeng tumulala. Bakit ba natutulala ang iba? Bakit ba parang ano ba tawag? Lupaypay na? Pagod na ba? Wala pa, pagdating ng Pasko, bagsak na. Ngayon, 2 linggo pa lang, lupaypay na. Kaya tingnan niyo, balikan natin po yung paalala sa atin ni Jesus nang sindihan natin ang unang kandila sa korona ng Adbyento. Ang sabi ni Jesus, tiyakin ninyo na huwag kayong magumon sa katakawan at paglalasing. At huwag mabuhos ang inyong mga isipin sa mga alalahanin sa mundong ito. Ay kadalasan sa atin, ang inaalala natin ay yung para sa pagkain, para sa iinumin, para sa mga kasiyahan, para sa panglabas na paghahanda lamang. Kaya, tingnan niyo mga mukha niyan, no? Kung hindi man excited na makatanggap ng 13 month para makapag-reband na ulit. <laughs> Di ba? Sana dumating na, sana matanggap na yung 13 month kasi magpapareband na. Di ba? Doon natin lagi na ibubuhos ang ating panahon ng paghahanda. Kaya ngayon, sa ikalawang linggo, ipinapakilala sa atin itong katauhan ni San Juan Bautista. Sa simbang gabi, mas makikilala pa natin nung ang pagsisimula ni San Juan Bautista. Pero sa ngayon, siya ay binibigay sa atin para maging gabay o tulong sa atin kung paano tayo mas makapaghahanda. Napansin niyo po ba, sa simula ng ating ebanghelyo, may mga binabanggit na mga pangalan dito. Mga pangalan ng emperador, no? Emperador Tiberio, no? Hindi emperador na pang-inom ng mga tatay sa Pasko, ha? Emperador, no? Emperador Tiberio, si Poncio Pilato, Si Herodes, si Felipe, si Lisanias, si Anas at Caifas. Mga big time na mga pangalan. Mga maituturing na hari. So may emperador, may hari. Ano pa ba? Ano pa bang pwede natin makita dito? Tapos biglang lumabas ang pangalan ni Juan, ang anak ni Zacarias. Habang binabanggit ang mga pangalan ng mga nauna, sila po ay binanggit bilang gobernador, tetrarka, mga punong saserdote, may mga katungkulan. Nakukuha po ba? Huy. <laughs> Okay pa tayo? <laughs> Kasi mahalaga na makita natin ito, ha? Ito yung mga pangalan, mga big time, pati yung kanilang mga lugar, pati yung kanilang mga posisyon. Tapos itong sabi si San Juan, nung panahong iyon, nasa isang ilang na lugar si Juan Bautista, anak ni Zacarias. Wala sa palasyo, wala sa magagarang mga lugar, hindi nakasuot ng mga mamamahaling damit o kapa o mga nakasuot ng mga mamahaling mga alahas. Wala. Nasa ilang. Dumating ang salita ng Diyos kay Juan. Kaya kung isip, bakit hindi doon sa emperador? Bakit hindi doon sa gobernador? Bakit hindi doon sa mga saserdote? Bakit si Juan? Anong pagkakaiba ni Juan para piliin siya ng Diyos na gamitin na siya ang magpapahayag ng mabuting balita? Sa tingin niyo po, tingnan niyo ay katabi ninyo, anong mayroon siya na wala ka? Sige nga. Sa tingin ninyo. Tingnan niyo, oh, gigigil ako sa inyo eh. <laughs> Tingnan niyo nga, ano, sa tingin niyo, parang, anong mayroon si Juan Bautista na wala itong mga malalaking pangalan na ito? Para siya ang maging karapat-dapat na magpahayag ng salita ng Diyos. At ano ang ipapahayag na salita ng Diyos? Ang sabi dito, no, ito ang isang sumisigaw na sa ilang. Ihahanda niya ang daraanan ng Panginoon. Tutuwirin niya ang mga landas. Tatambakan niya ang mga lambak. Ito yung kanyang gagawin. Eh, di ba? Sa isang utos lang ng emperador, sa isang sulat lang, lahat susunod.
Sa isang ordinansa lang ng Manila, lahat susunod. Sa isang ordinansa ng barangay, susunod. Kahit na matigas ang ulo, sinabi ng bawal ang parking, <laughs> park pa rin kayo ng parking. Pero bakit kay Juan? Kasi magandang mapagnilayan natin ito na ito yung maganda rin makita natin. Eh. So anong meron si Juan Bautista na wala ito malalaking ito? Kredibilidad. Sabihin nyo nga, kredibilidad. Oh, ngayon, alam nyo na, yung katabi ninyo, may credibility ba? Ha? Sino sa inyo ang mas may credibility magsalita? Sino sa inyo ang mas may credibility mangaral? Kasi marami po, no, siguro ito, kaya sila sinusunod pag nagsasalita dahil sa takot. Pero pagdating sa credibility, bagsak. Kasi kaya nga si Juan Bautista pinakilala doon sa ilang nakatira, anong suot, anong kanyang kinakain, at yun yung mas nagbigay sa kanya ng credibility para maging karapat-dapat na magpahayag ng salita ng Diyos. Kasi ang mga gobernador, emperador, salita nila yan, utos nila yan, utos ng tao. Pero ang gagawin ni Juan Bautista, salita ng Diyos. Yan. Naintindihan na po. Yan. Kaya ngayon, sige, tingnan naman natin. Bakit nahihirapan tayong kumbinsihin ang mga bata ngayon, ang inyong mga anak, na dapat tayong maghanda sa isang simpleng pamamaraan? Bakit hindi sila naniniwala na pwede naman tayong maging masaya kahit wala tayong mga mamahaling damit, mamahaling pagkain, mamahaling mga laruan? Bakit hindi sila naniniwala? Eh kasi yung mga magulang namomroblema, abang ng abang kila mekos-mekos para makapangutang, para makabili. Kasi yung mga magulang mismo ay hindi masaya kapag hindi nakasuot ng bago pag Pasko. Nakukuha na. <laughs> Kaya kahit ano sabi, anak, okay lang yan na. Eh kasi alam nila, nagsisinungaling ka. Kasi pagdating ng Pasko, kalak ba walang pera? Eh bakit lasing si tatay? Bakit ang daming alak? Kalak ba walang pera?
<laughs> Importante talaga, no, na maging credible tayo para mapakinggan tayo at para masundan tayo ng mga bata, ng mga bagong henerasyon ngayon. Kasi kahit anong sabihin natin, no, na, oh, hindi kinakailangan niya na bumili tayo ng bago. Kung hindi naman nakikita sa atin, kung hindi tayo nakikitaan na maging masaya, na sinasabi natin, okay na yan, basta kompleto ang pamilya, masaya. Eh kaya kung araw-araw na lang, minsan Paskong-Pasko, nag-aaway kayong magulang, mag-asawa, bakit nga ba masaya ang Pasko? At sinasabing ang Pasko ay para sa pamilya. Eh away ng away. Tapos sabi, oh, huwag kayong mag-aaway. Kaya pag nilayan na mabuti, ha? Kasi sabi ko nga, no, sayang. Huwag na kayong maghanda ng kung ano-ano kung ang inyo namang mga kalooban ay hindi rin handa. Kasi masasayang lang yan. Ihanda yung sarili. Kasi pag okay kayo, kahit walang handa, masaya. Hindi lang naman, no, pag Pasko maghahanda ng spaghetti. Gusto nyo sa January, maghanda kayo. No? Sa lahat ng kapitbahay, kayo lang ang may spaghetti. Yung mga kapitbahay ninyo, wala na. <laughs> Kasi lahat sila nung Pasko lang. <laughs> Di ba? Suriin ha. Tingnan na mabuti kung ano ang paanyaya sa atin ngayon ng Panginoon ngayong ikalawang linggo ng Adbyento. Amen?